Ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, His Excellency Ferdinand Marcos Junior
Panahon na ng pagbabago, dahil sa ito ay kinakailangan. Tayo na magtulong-tulong na paunlarin ang mahal nating bayan.
Joseph Cua para sa kanyang mensahe at upang ipakilala ang ating panauhing pandangal.
Sa mga minamahal kong Catandunganon at sa mga lingkod bayan na narito, salamat sa ating mahal na Pangulo sa pagdalaw sa atin upang maghatid ng tulong mula sa national government. Ang inyong pagdating, mahal na Pangulo, ay patunay ng inyong dedikasyon sa agarang pagtulong sa amin at tunay na pagmamahal sa amin. Welcome po sa lalawigan ng Catanduanes. Mula sa aming puso, kami po ay nagpapasalamat sa inyo. Ladies and gentlemen, ang Pangulo ng Pilipinas, His Excellency Ferdinand Bongbong Romualdez Marcos Junior
Ating mga opisyal na nandito, ating mga kongresista, at uh, andito rin po ang ating mga kasama sa kabinete at sinasama ko po sila upang makita nila mismo ng sarili kung ano ang uh, kung ano ang pangangailangan, kung ano ang tunay na sitwasyon dito sa lalawigan ng Catanduanes na tinamaan ng napakalakas na bagyo. Uh, nandito po ay uh, nandito mula po ay isang tiga-ayos doon sa mga nasirang infrastructure. Andito po ang Secretary ng D P W H, Secretary Manny Bonoan.
At upang magbigay ng tulong para sa, sa mga manggagawa na nawalan yung mga iba, iba, lahat po ng ating mga nasiraan ng hanap buhay, nawalan ng trabaho dahil nasira ang kanilang mga tindahan, nasira ang kanilang, uh, nawala ang kanilang mga uh, bilihin. Ito po ay nanggaling po sa DOLE, ang uh, Department of uh, Labor and Employment. Nandito po is uh, Secretary, nandito po si Secretary Benny Secretary Benny Laguesma. Magaling po kumanta yan, kakanta yan mamaya. At ang ating uh, bagong uh, D I L G Secretary uh, na dating Governor ng Cavite, andito rin po, sanay po siya sa mga ganitong klaseng sitwasyon dahil nag-governor siya. At uh, mabuti naman, nasa D I L G na siya at marami siyang magagawa at siya yung nag-coordinate sa gitna ng national government at saka sa local government. Hindi po namin malalaman, hindi po namin magagawa ang aming kailangan gawin kung walang tulong ng mga local government official. Kaya uh, nandito po ang D I L G Secretary, Secretary Jonvic Remulla. At yung mga kasama natin sa iba't ibang ahensya, uh, sa ating Civil Defense Authority, yung pong silang namamahala sa lahat ng uh, tulong, lalong-lalo na silang nagre-report sa akin tungkol sa mga sitwasyon sa iba't ibang lugar. Kaya po kami nandito dahil nag-inspeksyon po kami at tinignan namin sa helicopter, nakapunta kami, na, nakita namin kung ano yung mga naging damage. At uh, tama naman, mukhang tama naman yung mga rinireport sa akin nung kami nasa Maynila at uh, tinitignan namin ang sitwasyon dito sa inyo, ay talaga ang naging, uh, ang naging problema dito ay yung uh, hindi masyado sa ulan, ngunit ang lalakas ng hangin. Kaya ay umabot yata rito ng two hundred thirty kilometers. At saka yung pagbugsok ng hangin, eh, umaabot ng three hundred plus uh, kilometers per hour. Napakalakas po yun. At uh, hindi naman kataka-taka, kaya um, nung umiikot kami, nakikita talaga namin yung mga yero ng mga building ay parang tinalupan na, na, na prutas at eh, nawala lahat ng mga bubong. At nakita natin yung mga light materials lamang ay mga, mga light, light construction materials lamang ay talagang dala dahil sa lakas ng hangin. Kaya uh, nandito po kami upang magbigay. Ito po na nasa likod ko, ito po ang mga, ito po ang mga relief goods namin. Ito ang food pack. Ito po ay pagkain sa bawat isang kahon para sa ipam-, isang pamilya. Makakatagal po ito ng mga tatlong araw. Mga halos ganun, ng tatlong araw. Kaya lahat po ng nasa evacuation center na hindi pa makauwi ay binibigyan po namin nitong hanggat kailangan po ninyo. Walang, walang, walang deadline po ito. Hanggat kailangan ninyo na magkaroon pa ng food pack, magpapadala pa rin kami ng patuloy na pagpadala ng food pack. Pati yung mga na-displace, na nawalan ng uh, tirahan, na napunta sa bahay ng kanilang kapitbahay, ng kanilang kamag-anak, ng kanilang kaibigan, ay sila rin ay bibigyan po natin ng food pack at tuloy-tuloy ang suporta po ng ating gagawin. Kasama, kasama, kasunod na dyan, nakita po ninyo, meron dito ang I X payout. Ito naman po, dahil ang mga iba't ibang pamilya ay may pangangailangan na hindi lamang food pack. Meron po kami mga sanitation, meron pa kami mga med- medical kit. Ngunit, iba't ibang pamilya may pangangailangan na iba-iba. Kaya't meron din tayong binibigay na cash assistance. Itong cash assistance para magamit po ninyo na pambili. Kung may maliit kayong bata, pambili ng gatas. Kung may kaila, meron kayong inaalagaan na may sakit, eh, pang makabili ng gamot. Yun po, para yan, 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 yan po yan. At uh, patuloy din po yan. Uh, para naman eh, patuloy natin tinutulungan ng ating mga kaya, kababayan na nangangailangan. Ang, ang, ang susunod talaga, pagkatapos po ng itong itinatawag na relief goods, ah, yan po, ito yung food pack, ito po yung sanitation na pack, ah, yung uh, medical, medical kit, lahat po yan. Bukod pa riyan, ay nakita naman po natin, kagaya ng aking nabanggit, ay ang talagang tinamaan ay ang mga struktura ng mga bahay. Kaya ang reconstruction ngayon ang ating uh, ang ating bibigyan ng uh, bibigyan ng pansin. Dahil uh, kailangan po ng nagbibigay po kami, hindi pa, wala pa rito, ngunit susunod na po. Uh, magbibigay po kami ng mga tinatawag, mga building materials po, mga yero, mga dos por dos, pati martilyo, pati pako, magdadala po kami para kahit papaano masimulan ninyo ang pagpaayos ng mga inyong mga bahay, yung mga damaged na bahay, at saka yung ang, ang, tini, ang tinitingnan po namin ay yung damaged uh, homes at saka fully damaged homes. Yung fully damaged homes, wala na, hindi na maayos, kailangan magtayo ng bago. Yung partially damaged, yun pwede pang ayusin. Kaya't meron din po, kaya meron po tayong binibigay din na cash para makabili po ng mga iba't ibang gamit na pangangailangan ng mga magre-reconstruct at magre-rebuild ng inyong mga bahay.
Ang susunod namin dyan, siyempre, uh, bago, pag, kasabay niyan, ang kasabay po ng reconstruction ng mga individual na private na, na tirahan ay ang mga government buildings na tiyak po tayo, umaandar na, okay naman ang ospital, mga government buildings na nasira, meron yata tayong mga bagong tapos na government building na nasira na naman. Wala tayong magagawa, yan ang weather, kailangan na lang natin balikan. Uh, para, para naman ang serbisyo ng pamahalaan, local government, national government, ay meron tayong headquarters, meron tayong magamit. Uh, kaya uh, titiyakin natin na kahit papano, uh, yung ating mga services na binibigay sa taong bayan ay tuloy-tuloy lang po. At uh, yan po ang aming gagawin. Mula rito po, pupunta po kami at uh, bibigyan po tayo ng mga report ng local government, ng lalawigan, ng bayan, ng mga iba't ibang bayan at uh, lahat po ng mga ahensya ng pamahalaan upang matignan natin kung ano ba talaga ang kailangan gawin at uh, mapagbalik, para pagbalik namin sa Maynila ay alam na alam na namin kung anong kailangan ipadala, anong anong schedule ang, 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 ang pagpadala, anong gamit ang kailangan, kailangan pa ba ng food pack, kailangan na ba ng building materials, lahat po yan. Kaya yun po ang gagawin namin ngayon. At uh, ngunit uh, uh, huwag kayong mag-alala, pag-alis po namin, tuloy-tuloy din po pag-distribute ng ating food packs, pagbigay ng A X payout at uh, lahat po ng uh, pati na yung mga nasirang tanim, ang D A mag-i-inspeksyon dyan para ulit mabigyan ng suporta ang ating mga ang ating mga ang ating mga magsasaka. Nakita ko po yun naman mga fish pond, mukha namang uh, medyo may, may, hindi gaano malaki ang sira, merong mga nasira. Kaya yun din para sa ating mga para sa ating mga mangingisda ay magbibigay din tayo ng tulong para makabawi po at makabangon ulit mula dito sa dito sa bagyo na ito. Napakalakas po ng tama ng Pepito at uh, kayo ang nauna, kayo ang sa palagay ko, ang uh, probinsya na tinamaan talaga ay Aurora, Catanduanes, Nueva Vizcaya. Tumawid po ng Pilipinas. Tumawid. Uh, galing sa Pacific Ocean, tumawid po ng Pilipinas. Inuna ang Aurora, tinamaan kayo, Catanduanes, hanggat tumawid. At uh, marami po tayo ninyo. Andito po ang inyong pamahalaan uh, upang matiyak na kung ano man ang inyong pangangailangan. At wag po kayong, wag po kayong nahihiya, wag po kayong nag- sabihan kung meron talagang problema at meron kayong pangangailangan, sabihan ninyo ang local government ninyo, sabihan ninyo ang ahensya ng, ng gobyerno. At uh, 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 gagawin namin ang lahat upang uh, kung ano man yung problema na yun ay nabibigyan. Yun lang po, uh, asahan po ninyo, hindi po ka, hindi, ang atong mga ay hindi uh, hindi po aalis dito hanggat sa inyong mismong palagay ay hindi na sila kailangan. At uh, uh, para tiyakin na kayo po ay makabawi na at makabangon muli dito sa ating uh, naging sakuna na, ba, na bagyo na Pepito. Yun lang po. Uh, good luck po. Sana hindi na maulit. Uh, mabuhay po kayo. Mabuhay ang Catanduanes. Ang titibay po ninyo. Mabuhay kayo.
Para sa Provincial Government of Catanduanes. Inaanyayahan po natin si Governor Cua upang tanggapin ang fifty million pesos mula sa Office of the President. Maraming salamat po, mahal na Pangulo, sa tulong na inyong pinapaabot para sa mga mamamayan ng Catanduanes. Malaking tulong po ito upang makabangon ang mga nasalanta ng Bagyong Pepito.
Uh, sa mahal na Pangulo, sana tulungan ang taga-Catanduanes kasi nasalanta ng bagyong Pepito. Sana kahit papano matulungan talaga. Yun lang po.
Opo. Sa ngayon po, meron pong uh, magdi-distribute ang Pangulo ng mga food packs sa tulong ng D S W D. Uh, ano po ang masasabi natin doon?
Mas salamat kasi pantawid gutom na talaga yun. Mahirap talaga ang pag natatapos ang bagyo, mahirap. Dating yung wala pang bagyo, mahirap talaga ang kalagayan ng taga Bicol.
Ako po si Mary Grace Tabuso, taga Kapilihan. Nagpapasalamat po ako kay President Bongbong Marcos sa kanyang ayudang ibinigay ngayong dumating sa amin ang Pepitong bagyo. Malaking tulong po. Maraming maraming salamat po sa imo, sa inyo, Pangulong Bongbong Marcos. Maraming salamat po.
Ah, good morning po sa inyo. Lalo na sa mga nasalanta dito sa buong probinsya ng Catanduanes. Ako po'y humingi ng tulong dahil sa uh, malaking damage na naitala ng Bagyong Pepito. Now, ang bayan po namin ay isang landlocked sa buong probinsya. Kami lang ang walang dagat, pero malaki naman ang ilog. At ang kabuhayan po ng tao is uh, ninety percent uh, rely on abaka. Wala na pong abaka. <laughs> Nakatindig. Nasira na lahat.
At saka yung mga coconut namin na farm, nasira na rin. So, napakahirap. Bagsak, bagsak na nga yung presyo ng abaka, nasira pa yung plantation. So, wala na kaming ibang mapagkukunan ng uh, ano ng income ang mga tao ko. So, humingi kami ng ano, humingi kami ng uh, tulong sa national government, sana uh, mabigyan pansin ito ng ating mahal na presidente para makausad naman ang aming bayan.
May direct message po ko kay, message, kay President na pag sa pagbisita niya po.
Uh, sir, kung maaari lang po sana, uh, matulungan kami, lalong-lalo na po yung mga not totally damaged at saka partially damaged na bahay itong nakaraang bagyo. Kayo lang naman po ang pag-asa namin eh. Kasi side na po ang, <clears throat> ang aming uh, calamity fund, wala na po talaga kami. Napakaliit lang ng uh, bayan namin at saka maliit ang I R A, we cannot rely on that ano, budget alone, sir.
Uh, naalisan po ng yero, mga gamit ko po nasa taniman ng mga palay, doon po na dala po ng tubig baha.
Oo. Okay, uh, kumusta naman yung hangin sa inyo?
Malakas po, sir.
Malakas talaga.
Malakas na malakas po.
Ilan po kayo sa pamilya niya?
Lima po, sir.
Lima, oo.
Oo.
Ano po ang kinabubuhay natin?
Pag mag, ano po, pagtatanim po ng palay, pagsasaka,
Oo. Kumusta? Mm. Kumusta naman po yung ano, no, yung uh, palay mo ngayon?
wala na po, sir, kasi na anuhan po ng lupa, na daanan po ng baha, na ano po, na tabunan na ng lupa.
Aha. Oh, ma malakas yung ulan sa inyo?
Malakas na malakas po, sir.
Yung sa ano, Pepito?
Opo, malakas na malakas.
Oo. Okay. So ngayon po, may ayuda po ang ating Pangulo sa inyo. Ano pong masasabi ninyo?
Salamat po sa mahal na Pangulo na natulungan po kami dito sa Virac, Catanduanes na nakabigay po siya ng relief goods sa amin. Salamat na salamat po.
Tuwang ako sa mga pamangkin. Yan, kaya sabi ko makipila ako, dindi magkaigo ako ning food pack.
Opo.
Oh, kaya pasalamat ako.
Nay. Opo. Nay, ano pong mensahe niyo kay President? Ano po ang mensahe niyo sa pagpunta niya dito sa lugar ninyo?
Ah, sabi ko, tama man na nagpunta siya dindi para mahiling niya ang sitwasyon ni Virac, pati ang mga anong mga nagka-uruyag. Ah, kaya salamat sa nata nagpunta siya dindi si ano President. Oh.